Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa D Z R H Radio, Digital T V at social media platforms. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat. Samahan niyo po kami dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Ngayong buwan ng Pe- Pebrero, ipagpapatuloy natin ang buwan ng pag-ibig at Feb-ibig series para pag-usapan ang mga paksang may kinalaman sa pag-ibig at pagtibok ng ating mga puso. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang main character ngayong buwan ng Pebrero dahil sa importanteng papel na ginagampanan nito sa ating katawan at kalusugan, ang ating mga puso. Muling bumabalik at makakapanayam natin ang isang batikang internal medicine specialist, adult cardiologist, level three echocardiographer at cardiac M R I specialist. Ang ating guest expert ay kasalukuyang consultant sa Saint Luke's Medical Center Global City at Quezon City, U E R M Memorial Medical Center Manila, Perpetual Health Medical Center Las Piñas at Perpetual Health Medical Center Biñan, Laguna. Magandang araw po, Doctor Alinaya A. Cordero. Doc Naya, batiin po muna natin ang ating mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon.
Magandang araw, health checkers. Salamat sa pag-invite niyo ulit sa akin dito sa uh, inyong programa.
Doc Naya, sa-, ma-, salamat po dahil nabigyan niyo kami ng panahon. Ano? I'm sure very busy po ang inyong Heart Month ngayon. So Doc Naya, simulan na po natin ang ating pagkukwentuhan. Ano-ano po ba ang usual na sintomas o senyales na may problem, problema na ang ating mga puso?
Okay, uh, ang unang usual na symptoms would be chest pain o sumisikip ang dibdib, no? Uh, pag may ganun, nakaka- nakakaramdam kayo ng ganun, maaaring meron kayong mga tinatawag na coronary artery disease o yung mga baradong ugat sa puso. Pwede rin na makaranas, makaranas din ng uh, paghapo, no? Kumbaga yung simple nyong ginagawa, may konti ng hingal, tapos uh, kahit yung simpleng pagpapali, pag, pagliligo, pagkain, hinihingal na kayo, yan, mga signs din yan na baka pumapalya yung puso ninyo. At kung, nakaka, kung uh, pagtulog ninyo, kailangan nyo nang gumamit ng mataas-taas na unan dahil pag flat ang unang ulo ninyo, nalulunod yung pakiramdam nyo, yan, maaari maka-signs din yan ng uh, heart failure na tinatawag o pumapalyang uh, puso. Yung iba din naman, nagkakaroon, pag uh, medyo malala na yung sakit sa puso, nagkakaroon pa ng ibang uh, simptomas like namamanas yung buong katawan, no? Yung paa namamaga, no? Pati yung mga ano niya, yung uh, uh, kamay, pag, pag uh, lumaot, nama, nagmamanas din yan. Yung may mga ibang uh, simptomas din, not necessarily na meron problema talaga yung heart or malala yung problema ng puso, katulad ng mga palpitation na kumakabog ang dibdib. May iba, benign lang naman yan, ibig sabihin hindi ganun ka malala yung uh, reason kung bakit nag nangyayari yan. Pero pag may mga ganyan din kayo nararamdaman, mga ano din yan, kailangan nyo rin i-discuss sa doktor din ninyo.
Alam niyo po, Doc Naya, napakadami po palang pwedeng bantayan, no, ang ating mga health checkers patungkol sa kanilang heart health. Pero nabanggit po ninyo at marami sa ating mga health checkers ang nagtatanong din tungkol dito sa palpitations na ito. Madalas po namin naririnig uh, at pagkakataon na po natin, ano po ba ang uh, tungkol dito sa sintomas na ito? Ano-ano po ba yung tinatawag na palpitations o pagkabog ng dibdib?
Oo. So, ang palpitations, in layman's term, ito yung uh, parang bigla ka ng kinabahan or parang biglang naramdaman mo yung tibok ng puso mo kasi in theory, dapat hindi natin nararamdaman yung tibok ng puso natin, no? So, sabi ko nga kanina, maaaring benign ang mga reason kung bakit nangyayari ito. For example, dehydrated ka, gutom ka, emotionally distressed ka, no? Or uh, ano ka, overexposure sa sun, mga uh, extreme na conditions. So, yun yung mga benign na reason, no? May mga, pero meron din mga pagkakataon na ito ay cause din ng mga metabolic problem, katulad ng hyperthyroid ka, may problema ka sa electrolyte imbalance, no? Yun nga, uh, pwede nga dehydration, or maaari din naman na may problema ka rin talaga sa pathway ng electrical conduction ng heart mo, or maaaring namamaga yung puso mo, no? Katulad dun sa mga cases ng myocarditis or pericarditis. Yun yung mga uh, pwedeng dahilan din kung bakit nakabog yung uh, uh, ang dibdib natin, no? So whether it is a benign or if we're thinking of a structural problem, it is still warranted for you to go to the cardiologist for further workup.
Ayan no, na- mga health checkers, napaalalahanan po tayo ni Doc Naya kapag tayo ay nakakaramdam nitong palpitations na ito ay mas mabuti na tayo ay magpakonsul sa, sa ating mga doktor.
Doc Naya, nabanggit niyo po kanina na may mga test, no? Halimbawa po, para matukoy kung ito ay benign lang o talagang may problema ng ating mga puso, patungkol pa rin sa ating palpitations. Ano-ano po ba usually yung ginagawang mga test, no, para malaman o madelineate ng ating mga health checkers kung sila ay may problema o ito ay hindi dapat uh, pag, pagwalang bahala?
Mm. So, depende kasi kung paano nang paano lumabas yung simptomas ng palpitations, no? So, ang pinaka ah, una namin ginagawa diyan, of course, E C G. Kapag hindi na makita sa E C G, kung for example, normal ang E C G, yet yung pasyente nag-still nagsasabi pa din na nakakaramdam pa rin siya sa pagkabog ng dibdib, then we can do a twenty-four hour Holter or pwedeng forty-eight hours Holter. Ah, ito yung E C G na kinakabit sa'yo for about two to three days, mga ganyan, no? Or one to two days, minsan nga five days pa. Tapos nire-record niya yung E C G mo for the whole, uh, for the whole duration, even if you're sleeping. Of course, we also check for other causes. We, we request for echo, we request for, uh, electrolytes, uh, uh, like sodium, potassium, uh, calcium, yan mga tinitingnan namin. No, tine-check din natin yung thyroid, thyroid, uh, uh, gland natin. So we check for thyroid function test. No? Ah, kapag may nakitang problema dun sa irregular rhythm sa ano sa sa E C G at kapag may, ah, potential na history na baka namamaga yung puso, then we can request also for a cardiac M R I. No? Some ano, some instances we can also request for for a stress test, lalo na kung yung pasyente aside from pagkakabog ng dibdib, nakakaramdam siya na parang naninikip ang dibdib. So depende rin kung ano rin yung, yung comorbidities na meron ka, ano, kung hypertensive ka ba, diabetic ka ba. But the, the, the thing is, um, if you're feeling something like that, no, wag mo rin pagwalang bahala kasi pwede naman siyang benign, pero pwede rin kasi siya na, uh, it, on the other hand, pwede rin kasi may problema talaga yung heart mo, kaya kailangan natin siyang, uh, i-work up. So yun yung mga test na nire-request namin.
Napakadami po palang mga test na pwedeng gawin, Doc Naya, no? So maganda talaga na tayo ay nagpapakonsulta sa ating mga eksperto. So, Doc Naya, patungkol pa din sa cardiac palpitations, uh, paano po kung ito ay sanhi ng irregular heartbeat? Ito po ba ay isang emergency condition? O ano po yung mga dapat ng ating mga health checkers liban po sa pagpapatingin sa ating mga doktor?
Ha. So, ang palpitation is caused by irregular heartbeat, no? Yun ang re-, ay, yun ang, ah, ah, premise dyan, no? So, kung example, kumakabog ang dibdib mo at nakakaramdam ka na parang nahihimatay ka na, yun yung, yung signal mo to go to the emergency room, no? Kasi maaring yung, ah, yung rhythm ng heart mo, irregular siya, pwede namang regular, pero fast heartbeat siya, no? So, nonetheless, you have to go to the emergency room para ma-E C G ka kaagad-agad, no? So, uh, for example naman, kung yung, uh, yun, ur-, urgent yun, you have to go to the E R right away, no?
Ah, for example naman, nagkakaroon ka lang ng mga occasional na, na irregular heartbeat, no? So, pwede naman siyang hindi agad-agad pumunta sa E R, but you have to consult a doctor, no? Ah, whether it's an internist or adult cardiologist, no? So, kumbaga, depende kung ano yung sitwasyon ng time na ikaw ay nagkakaroon ng palpitation. Kung may iba ka nararamdamang ibang simptomas, aside from sa pagkakabog ng dibdib, don't waste another time. You have to go to the emergency room. Ah, kaya tayo na parang feeling mo nahihimatay ka na kasi pag, minsan pag sobrang bilis ng heartbeat, no, nagkakaroon, uh, nalilesen yung pagkakataon na yung puso ay nagre-relax, no? So kaya nagkakaroon ng mga simptomas sa parang nahihilo ka. So pag mga ganon, maaari bumaba na din yung blood pressure mo, punta ka kagad sa E R kasi depende kung ano ang ritmo ng E C G mo sa ibibigay sa iyong gamot. So yun ang isa sa matitingnan natin. Kung may iba pang accompanying symptoms, yung palpitations.
Hmm. Yun po pala yun, no? So talagang dapat ay tayo ay maging aware, no, kung ang ating nararamdaman ay talagang gumagrabe na. Tulad ng nabanggit ni Doc Naya, mas maganda talaga mga health checkers na tayo ay pumunta na sa emergency. Doc Naya, alam niyo po marami din pong mga health checkers na nagkakaroon ng palpitations ay nabanggit po ninyo ito, depende sa kung ano yung situation, no? Uh, nung na-feel nila yung kanilang palpitations. Pero meron po bang mga pagkain o mga inumin na sa tingin ninyo ay pwedeng magsanhi din ng or magdulot ng uh, cardiac palpitations?
Oo, ah, pinaka-common doon would be mga alcohol, no? Ah, some would be caffeine, pero not all the time, no? Um, ah, so pati mga pinagbabawal na gamot, ano ko kasi ng palpitations, and sometimes also dehydration, no? Kulang ng tubig naman on the other hand, no? So, yun yung, or kung may mga iba ka rin kasi iniinom na gamot, no, mga, mga maintenance mo, may iba doon, maaaring mag-cause ng palpitation, so you have to check that with your doctor. Pero sa pagkain naman, yun nga, pinaka-common would be yung, ah, alcohol, a little of caffeine, no? Tapos, ah, yun, and less water. Yun yung nagko-cause kung bakit nagkakaroon ng mga palpitations ng isang tao.
Hmm. Sa inyong advice, Doc Naya, um, meron po bang safe level ng ating caffeine o yung uh, alcohol po? Meron po ba kayong advice tungkol po dito sa ating mga health checkers?
Ah, ah, dati kasi, when I was in the training, sabi sa book kasi, one glass a day of wine is fine. But ngayon, ah, sa mga pa- ano namin, sa mga association na namin, no, Philippine Heart Association, American, uh, uh, Heart Association, uh, they ano na ngayon, they, uh, want to, uh, to have a zero alcohol levels na. Kumbaga, kung kaya mo hindi uminom, mas maganda. That's the ano na, that's the, the best, no? In terms of caffeine, wala namang sinasabi kung ilan yung caffeine na ano na, uh, nagli-link doon sa palpitation. Actually, as a matter of fact, there's a study already na hindi naman sinasabi, na sinasabi na hindi naman super directly related ang caffeine use with palpitations, no? So actually, mas magko-cause pa nga siya ng acid reflux kaysa sa palpitations. So kung gusto mo, one to two glasses a day is fine, no? A cup, I mean, of, uh, coffee is fine, pero walang direct na, walang uh, literature directly na magsasabi na ito yung level na pwedeng masabi na pwede ka mag-cause ng palpitations. Walang ganun kasi some patients, some people will still have more than three, uh, cups of coffee a day. Wala naman silang palpitations na nararamdaman. Much more, uh, mas, mas more pa ng alcohol na nagko-cause ng irregular heartbeat kaysa sa, ano, sa coffee.
Ayan po mga health checkers, narinig natin si Doc Naya, no? Zero alcohol hanggat maaari, no? Iiwasan ang ating alcohol. Hindi lang siguro ito tungkol sa palpitations, no, Doc Naya? Talagang overall health natin, tama po ba?
Yeah. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. In general yan.
Mm-hmm. Ayan, tapos maganda yung na-share sa atin ni Doc Naya, no? So kailangan talaga tungkol sa uh, mga nagkakape dyan, yan, mahilig mag-ice coffee, no, Doc Naya?
Mm-hmm.
Uh, talagang usong-uso yan ngayon. Pero alam niyo po, Doc Naya, meron din pong mga tao na ano naman eh, hindi kape, kundi energy drinks. Meron po ba kayong advice naman tungkol sa mga taong mahilig mag-energy drinks?
Mm-hmm. Oo, actually, um, uh, personally, no, personally, I don't really encourage my patients to to drink energy drinks, no, kasi um, there are cases already na nagko-cause siya ng acute kidney injury and I've seen cases of that, no. So, ka- kung kayang i-limit for one uh, one drink a day, that's fine, no. Kung, kung pwedeng hindi uminom, mas maganda, no. Uh, though wala pa talagang literature, no, na ako na nabasa or journal na magsasabi na directly it will cause uh, arrhythmia or yung uh, irregular rhythm or palpitations. Pero dahil nagko-cause siya sa iba pang problema, like nagkakaroon ng uh, kidney injury, pwede rin kasi maapektuhan yung puso in the long run. So, kung kaya na lang na hindi uminom, mas maganda. Mas maganda mag-hydrate na lang ng water, no? Mas makakaiwas pa yan for, ano, for, palpit for palpitations and mag- makakaiwas pa yan for a lot of problems like yung acute kidney injury. Kasi I've seen patients na, na who, are, who went into dialysis because of just drinking energy drinks. Hmm.
Nakakalungkot naman po yun, Doc Naya, no? Dahil lang sa pag-inom ng energy, pwede din po pala itong hindi lang heart, mga health checkers, no?
Mm.
Pati ang ating mga kidneys ay pwedeng maapektuhan. So talagang ingat-ingat po tayo sa ating mga iniinom at kinakain. Doc Naya, kanina po nabanggit ninyo, no, depende sa kung ano yung mga pwedeng, uh, meron pa silang sakit o condition, no? Um, ano-ano po yung mga usual na sakit at medical conditions na maaari naman pong magdulot ng cardiac palpitations?
Uh, well, actually, when we reach uh, at the age of forty, we're susceptible for arrhythmia, no? Parang forty years old na tayo. So, uh, much more kapag ikaw ay hypertensive, diabetic, no, hyperthyroid, yan yung mga usually comorbidities, alcoholic, no? Uh, even smoking can also cause uh, palpitations din, no? So, uh, lahat ng mga ibang problem ng uh, katawan natin, kapag nagkaroon ng, uh, kumbaga, eh, disorder, no? Pwedeng lumabas yung palpitations, no? Yung irregular rhythm, no? Even uh, infection, no? Severe infection can cause also palpitations.
Napakadami po palang mga conditions na uh, pwedeng mag-cause nitong palpitations na ito, Doc Naya, no? So talagang hindi dapat siya binabalewala ng ating mga health checkers. Doc Naya, magbigay po tayo ng payo sa ating mga health checkers na nakakaranas o nagkakaroon ng episodes ng cardiac palpitations. Ano-ano po ang mga dapat nilang gawin?
Mm-hmm. So unang-una, kung nakakaranas kayo ng ganyan, no, maganda magpatingin kayo sa doktor. Hindi kasi binabalewala yan. Sabi ko nga, pwedeng benign naman po yan. Ibig sabihin, hindi nakakamatay. Pero on the other spectrum, pwede po rin siyang uh, significant na arrhythmia, no? Kapag po may mga ganyang episodes din po, pwede rin pong pumalya ho ang puso natin kapag pag lagi tayo nagkakaroon ng irregular rhythm. And there are irregular rhythm that can cause stroke, no? Katulad ng mga atrial fibrillation. So dapat po pinapakita, napapakita tayo sa doktor para ma-examine po kayo at magkaroon po kayo ng uh, further work-up, no? Kasi medyo marami pa pong uh, kailangang itingnan. Depende po kung ano po ang onset ng inyong simptomas, ano po ang uh, uh, ang accompanying symptoms niya, kung ano pa po yung mga comorbidities ninyo, yan po yung mga tinitingnan din po natin, no? Kasi ang consequences po niyan, maaari naman po benign in nature lang po yan. No? Example, example po sa mga sa mga pagkakataon na dehydrated ka lang, kaya ka nagpalpitate, or nagkaroon ka ng emotional distress, kaya ka nagpalpitate. Pero on the other hand, kapag po yung palpitation ninyo ay cause pala ng irregular rhythm, no? Katulad ng atrial fibrillation, pwede ka mag-stroke out. Or pwede ka rin magkaroon ng uh, ano ho, ng uh, problema ho sa uh, infarction sa mga iba mong organs, no? At kung example, sobrang bilis naman yung uh, yung uh, ritmo ng puso mo, pwede ka ring mahimatay, no? So, uh, so yung mga ganyan po, kahit po sabihin natin na benign ng madalas, no? Pero you have to to seek your doctor, no? For further workup po talaga.
Ayan,
Tapos iwas po, oh sorry, dagdag ko lang, eat a healthy diet, iwas po sa bisyo, at ano po, ah, sleep well, no, six to eight hours. Yan po kasi yung mga ano natin, yung mga ah, healthy habits na nakaka-prevent po ng mga ganyang instances. Hydrate more and you have to have exercise. Kahit po walking exercise lang po siya, eh, basta everyday niyo po gagawin. Nale-less po yung ano natin, chances of getting cardiovascular disease in general po, no? Might as well get uh, less of getting uh, palpitations, no, for that matter.
Ayan, napakadaming advice ni Doc Naya, no, na talaga namang pag-uusapan pa natin maya-maya, no? So marami pa rin pong pumapasok na katanungan mula sa ating mga health checkers. Kaya naman huwag po kayong bibitaw. Ipagpapatuloy natin ang Usapang Puso kasama pa rin si Doc Naya dito lang sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.